Pasada Balita.
Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap si uh, Binibining Dana Sandoval, ang tagapagsalita po ng Bureau of Immigration. Binibining Sandoval, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good morning, magandang umaga po.
Alright, una-una sa lahat, maraming salamat po sa pagkakataon na Binibining uh, Dana na muli kayong makahuntahan sa isa na naman pong uh, malaking issue. Ah, opo, ano po ang unang naging uh, reaksyon ninyo nang malaman yung uh, naaresto na po sa Indonesia si Alice Guo, ma'am?
Mhm. Siguro una, relieved na finally magkakaroon na ng kalinawan itong um, ah, napakahabang ah, habulan siguro dito kay Mayor Alice Guo.
Aha.
And uh, we are really relieved na maibabalik na siya dito sa Pilipinas para siya ang mag-shed light kung ano yung mga ginawa niya na illegal upang ma-circumvent yung pag, ah, pag ah, ah, tamang pagproproseso sa kanya sa bansa.
Mhm.
I think malaking um, piece ng puzzle yung pagbalik niya dito because maraming katanungan po ang masasagot with her return.
Alright.
Um, she would be able to give her statements and corroborate the statements of her alleged sister um, na binigay po na allegedly umalis daw sila through a beach resort um, at sumakay po ng mga bangka.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yun po ang gusto nating mabigyan ng linaw para mahuli po natin kung sino po ang nag-assist sa kanila, kung meron pong mga uh, kakuntsaba ito sa kung saan man.
Mhm. Opo, and speaking of kakuntsaba, ma'am, uh, ano po reaksyon nyo dahil mismo si Justice Secretary Remulla na ang nagpahayag na meron pa rin siyang pinagsususpetsahan na ilang miyembro or personnel ng inyong tanggapan ang uh, mukhang uh, sangkot sa um, may tuturing na pagtakas palabas ng bansa nitong si Guo?
Mm-hmm. Yes, sir. Kung meron po na malaman natin na any personnel of the Bureau that have been complicit, tumulong, umasiste uh, dito po sa pag-alis ni Mayor Guo, ay hindi po tayo mangingimin na iharap ito sa patong-patong din na kaso.
Mm-hmm.
Kasi hindi po natin hahayaan na may mga ganito po na mga activities that are um, detrimental already to national security. Um, but so far po, doon sa investigation ng B I as well as ng P A O C, wala pa naman po tayo nakikitang evidence of um, personnel of the Bureau. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung investigation.
Mm.
And um, doon po sa pagdating ni Mayor Alice Guo, siguro po mas malalaman natin kung sino-sino talaga yung mga naging uh, tulay niya para illegal po na makaalis ng bansa.
Mm. So, Tulad po ng uh, pinangako ni pa- mismo ni Pangulong Marcos Junior, heads will, lo- will roll po. Ganon din po sa panig ninyo sa B I.
Yes, we support po the President on this kasi hindi rin po tayo happy na nakaalis siya illegally.
Mm-hmm.
Of course, gusto natin legal na umaalis, bumabalik lahat ng tao. But hearing that they were able to uh, be assisted through a uh, beach resort is really a major circumvention of our policies.
Mm-hmm. Mm. Opo.
Illegal po ang ginawa nila at ayaw po natin ng ganitong mauulit ang mga ganitong uh, pangyayari.
Opo. Mm. Pero Miss, Miss Dana, opo, pasensya na. Pero naniniwala ba kayo, convinced kayo na sa, sa ganyang paraan, sa pagsakay ng bangka, barko or cruise ship, nakatakas si Guo at saka yung mga kasama niya? Kasi, sorry ah, bago po kayo mag-react, mismong si Secretary Remulla ang nagsasabing hindi siya naniniwala dahil malapelikula raw po ang dating.
Y- Mhm. Siguro po we work with the evidence on hand pero hindi po tapos yung investigation natin. Kasi nga po yung pagdating po ni Alice, yun po ang magiging kalinawan ng lahat um, kung ano po talaga yung method nila.
Mm-hmm.
Kasi we know it's a big story, parang telenovela nga po ito.
Opo.
Ang daming chapter, sunod-sunod, and talagang every every chapter may pasabog, may bagong istorya na lumalabas.
Mm-hmm.
So siguro let's wait and see po. Um, tayo naman po ay katuwang ng Department of Justice sa pag uh, hahanap po ng katotohanan at sa pagtugis din doon sa mga uh, naging complicit dito sa pag-alis ni Alice Guo.
Opo. At ngayon na naaresto na, uh, marami rin pong mga reaksyon ng uh, lumalabas at hin- nagkaroon po ng komplikasyon dahil uh, allegedly, kung yung sa mga kasabwat niya ang nakahuli is from immigration, kay Alice po mismong mga pulis ng Indonesia na ang nakahuli at mukhang palit-ulo po ang uh, kanilang uh, hinihiling ngayon. So ano po sa panig ninyo sa immigration ang magagawa nyo para mas mapadali po ang proseso ng pagpapabalik bansa kay Alice?
Yes, so far wala naman po kaming nakukuha na reports ng ganito pong mga palit-ulo allegedly.
Mm-hmm.
Um, yung on the ground po natin ay nandoon in place and directly kausap po yung Indonesian immigration and Indonesian police. Kasi tayo po talaga ang kausap since the beginning nitong malaman po natin na pumasok si uh, na Alice Guo dyan sa Indonesia.
Mm-hmm.
We immediately informed Indonesian authorities.
Mm-hmm.
And constant po yung communication natin with them. We inform them of the standing mission order against them as well as the cases that they are facing. That's why tinugis po talaga ito ng Indonesian authorities. And um, Ah, wala naman pong nababanggit na anything um, of that sort during the discussions.
Mm-hmm.
Like doon kay na Sheila, ibinalik po agad.
Mm-hmm.
Ang nagiging ano lang po siguro kaya medyo mas matagal is that because it's with the Indonesian police, meron pang turnover, of course, from the police to the immigration before they can implement the removal. Um, unlike yung kina Sheila, ah, doon sa Tawid border agad sila nahuli kasi they were trying to um, travel back to Singapore.
Mm-hmm.
Kaya Indonesian immigration na agad yung nakahuli sa kanila.
Mm-hmm. So may tendency po ba na talagang to- totoo, uh, totoo o tuloy ngayong araw na makabalik ng Pilipinas si Alice?
Um, that's a possibility po, but hindi muna po ako siguro magsasalita ng tapos kasi hindi pa po final yung arrangements natin.
Mm-hmm. Alright.
But yung mga tao po natin doon are on standby already for the final arrangements to be given by Indonesia.
Alright. Uh, last few questions with your indulgence, Miss Dana, kasi binabanggit na quote-unquote an embarrassment to the Philippines yung nangyaring uh, pagkakatakas nitong uh, Guo family o itong uh, grupo ni Guo. At uh, mukhang uh, naghahanda itong Kamara na ipatawag kayo sa isang investigasyon. Any comment on this, ma'am?
Yes po, um, handa naman po tayo dyan. It's really part of the job na uh, mag-shed light dito sa mga ganito pong insidente. And tingin po natin, this is very, very important.
Mm.
Kasi parang doon po sa mga kinikwento nila, parang napakaraming um, exit points, mga pwedeng lusutan, pwedeng daanan without going through the proper inspections.
Aha.
And yun nga po, yung tingin natin that the solution to this is to take a whole of government approach. It's not just one government agency that's in charge of our porous borders. Um, yung ating mga local government units can and should um, be able to uh, closely monitor yung mga pampang po nila, yung mga shorelines po nila.
Mm-hmm. Aha.
And siguro during the investigation um, ng uh, uh, Kongreso at ng Senado, mas madidiscuss pa po ito at uh, mas mabibigyang linaw.
So naniniwala kayo, Miss Dana, na meron talagang nakatulong at tumulong para makatakas ng mga to?
Meron po, dahil napakahirap po nung procedure na ginawa nila.
Mm.
Parang yun nga po, parang action movie eh, na ang daming binook eh.
Aha. Mula sa gobyerno, Miss Dana? Mula sa gobyerno?
Um, hindi po natin masabi, ayaw ko munang magsalita ng tapos, pero maaari po, maaaring meron sa government agencies.
Okay. Alright. Mm. Alright. With that, nasa inyo po ang pagkakataon, Miss Dana. Ano pong, uh, baka may dagdag na mensahe po kayo sa ating mga kababayan. Go ahead.
Yes, siguro po in the next few days or maybe in the next few hours, magkakaroon po tayo ng mga bagong updates dito sa kaso na to. We are closely monitoring po and our people are there on the ground in Indonesia upang uh, tutukan at masigurado po ang safe return ni uh, Mayor Alice Guo para maharap niya na po ang mga charges that are being filed against her.
Mm.
Makakaasa po kayo na regularly update po namin kayo sa mga developments po ng storya na ito.
Apa. Alright. Uh, bukas po ang himpilan ng programang ito sa update mula sa inyong side, uh, Binibining Dana. Maraming salamat. Good morning. Ingat po.
Salamat po, magandang umaga.
Alright. Yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, si Miss Dana Sandoval, tagapagsalita po ng Bureau of Immigration.
Pasada Balita.